Ang proyektong ito ay bunga ng pagtutulungan ng NHA, ng local government, ang pamahalaan ng Bacoor, iba pang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor ay kasama rin natin. Ito ay upang makapaghatid ng ginhawa para sa mga Kabitenyong apektado ng Writ of Continuing Mandamus ng Supreme Court sa paglilinis ng Manila Bay at paglilikas ng mga pamilyang nakatira sa baybayang ito.
Buo po ang ating suporta sa adhikain ng national government at ng ating pong mahal na Pangulo na makapagtayo ng 1 milyong low-cost housing units kada taon hanggang 2028.
Tunay nga po na ang ating pagdalo sa mahahalagang okasyon na tulad nito ay sumisimbolo ng aking pangako sa sambayanan na maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino sa pamamagitan ng bagong bahay tungo sa bagong buhay.
At sa mga susunod na lilipat po dito sa Ciudad Kaunlaran, alagaan po ninyo ang bago ninyong tahanan na masasabi ninyong talagang inyo na.